Jennica Garcia, inaming nagrebelde at nagalit sa Panginoon nung sunod-sunod na dumating ang kanyang problema. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Kinumpirma ni Jennica Garcia na nagkaroon siya ng pagkakataon na magrebelde at magalit sa Panginoon noong nakaraang taon lamang. Sa interview sa aktres, sinabi nito na may season sa kanyang buhay na sobrang galit niya sa Panginoon at tinanong ito kung saan siya nagkamali, samantalang sinusunod naman niya ito hanggang sa kaliit-liitang detalye ng kanyang buhay. Dumating pa siya sa puntong hinamon niya ang Panginoon nang sabihin niya dito ang mga katagang, "Watch me, I'm following you, but you're going to take my joy out of me. Now watch me, I'm gonna do something and this time around, I'm think of myself and not put you first." Unang ginawa niya raw ay hindi na siya nagsimba at nang nangyari na raw ang mga dapat mangyari ay hindi na siya makabalik dahil sa sinabi niya sa Panginoon. Maging ang pananampalataya umano ng kanyang dalawang anak ay naapektuhan na rin dahil hindi na niya nadadala ang mga ito sa simbahan, ngunit na-realize niya raw na naging self-righteous siya kaya't muli siyang nagdesisyon na ibalik ang pananampalataya sa Panginoon at ngayon umano ay okay na okay na siya. Sinabi pa ni Jennica na masarap ang feeling na napapaligiran ka ng may pananampalataya sa Panginoon, sabay sabi nito ng, "It's so nice to be back in church." Inamin din aktres na dati ay takot siyang malaman ng iba ang naging issue niya sa Panginoon, pero ngayon daw ay hindi na siya nahihiyang ikwento ito at kung layuan man umano siya dahil sa nangyari ay deserve niya. Ngunit ayon kay Jennica, sa lahat ng pinagdaanan niya, natutunan niya na lahat ng pagkakamali ay may pagkakataong maituwid at ang importante umano ay nagsisimula kang baguhin ito. Samantala, hindi naman binanggit ni Jennica kung ano-anong mga problema ang mga pinagdaanan niya, dahilan para halos itakwil na niya ang Panginoon. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.